Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera at ito ang Hoy, Bawal Yan! Ngayong araw, iba't ibang isyong napapanahon ang ating tatalakayin. Mga isyong kinakaharap ng iba't ibang personalidad, pang-aabuso online, at ilang may kaugnayan sa mga seguridad at isyong panlipunan. Himayin natin yan sa mga susunod na report. Bea Alonzo, naghain ng kasong cyber libel kina Ogie Diaz at Cristy Fermin. Parusang maaaring kaharapin ng mga sangkot, alamin. Inaksyonan na ng aktres na si Bea Alonzo ang mga kumakalat na maling impormasyon at mga paratang sa kanya ng mga kolumnistang sina Cristy Fermin at Ogie Diaz. Paksa ng mga content ng showbiz personalities na ito ang mga ganap sa buhay ng aktres, na aniya ay walang basehan at mapanirang impormasyon lamang. Ano nga ba ang mga parusa sa mga batas na kakaharapin ng mga kolumnistang ito? Tutukan sa report na ito. Laman ng balita at usap-usapan online ang umano'y hindi pagbabayad ng buwis ng aktres na si Bea Alonzo. Kasunod ito ng iba't ibang spekulasyon sa hiwalayan nila ng ex-fiancé na si Dominic Roque at ng issue sa prenuptial agreement na dahilan daw nito ayon sa showbiz columnist at talk show host na sina Cristy Fermin at Ogie Diaz. Walang patunay ang mga akusasyong ito at kumpirmasyon mula sa aktres. Kaya naman, naghain ang aktres ng kasong cyber libel sa mga showbiz personalities na ito at sa isa pang online basher. Ayon sa complaint affidavit ni Alonzo, biktima siya ng mali, malisyoso at mapanirang mga impormasyon na wala namang katotohanan. Ano nga ba ang maaaring kaharapin kung mapatunayan na may sala ang mga nirereklamo? Nakasaad sa Republic Act one oh one seven five o ang Cybercrime Prevention Act, kaugnay ang Article three five five ng Revised Penal Code, ang sinumang maglabas ng maling impormasyon at akusasyon sa isang tao na ikasisira ng reputasyon nito gamit ang teknolohiya ay maaaring patawan ng pagkakakulong ng apat hanggang walong taon. Maaari ring pagbayarin ang mga naturang showbiz personalities ng multa na nasa six thousand pesos o mas mataas pang halaga, depende sa desisyon ng korte. Mas mataas ang parusa sa cyber libel kumpara sa tradisyonal na libel. Mas madali kasing gumawa at magpakalat ng maling impormasyon online. Isa pa, mas marami ding tao ang naaabot nito.
Parusa sa wiretapping. Alamin, marami ng device ang nagagamit para mag-record ng boses at software para mag-enhance ng audio. Beneficial ito sa mga estudyante at profesional. Pero may iba na ginagamit ito sa masamang intensyon na walang pahintulot ng kanilang nire-record. Ano nga ba ang parusa sa wiretapping? Ang kaugnay na balita, pakinggan sa report na ito. Mainit ang usapin ngayon tungkol sa insidente ng wiretapping umano ng Chinese Embassy sa isang opisyal ng Armed Forces of the Philippines. Ayon sa ulat, naglabas ang embahada ng China sa Maynila ng transcript ng isang unverified phone call sa pagitan ng isang Chinese diplomat at ni Vice Admiral Alberto Carlos, ang dating commander ng A F P Western Command, kung saan tinalakay ng dalawa ang umano'y New Model Agreement sa Ayungin Shoal. Kasalukuyang pinaiimbestigahan ni Pangulong Ferdinand Marcos ang insidenteng ito. At ayon naman sa Senado, ang Department of Foreign Affairs o D F A ang dapat na umaksyon kung mapatunayan mang iligal nga ito. Ano nga ba ang maaaring kaharapin ng mga sangkot sa wiretapping? Ayon sa Republic Act number four two zero zero o ang Anti-Wiretapping Act, ipinagbabawal ang pagre-record ng anumang private communication nang walang pahintulot ng lahat ng partido ng komunikasyon. Iligal din maski ang pagtatabi ng kopya at pagtatranscribe ng recording at pagbabahagi ng nilalaman ng komunikasyong ito. Ang sinumang lumabag dito ay maaaring makulong ng hindi bababa sa anim na buwan at hindi hihigit sa anim na taon. At kapag ang napatunayang may sala ay isang pampublikong opisyal, bukod sa pagkakakulong ay maaalis din ito sa kanyang pwesto. At kapag ito naman ay isang dayuhan, maaaring ipadeport ang individual. Parusa sa sextortion. Alamin, ang mga personal at sensitibong impormasyon ay dapat na ibinabahagi lamang sa mga taong pinagkakatiwalaan natin. Pero kung paano, kung sa hindi inaasahang pagkakataon na ang taong dating pinagkakatiwalaan ay naging mapangikil at ng blackmail. Gaya na lamang ng karanasan ng babaeng nabiktima ng dalawang lalaki online. Ano ang kakaharapin ng mga suspect? Pakinggan ang report na ito. Arestado ang isang driver at security guard sa isang entrapment operation ng Regional Anti-Cybercrime Unit ng Philippine National Police sa Capas, Tarlac. Ang dalawa ay suspect sa kasong sextortion. Matapos ireklamo ng biktima na inalok daw siya nito ng labing walong libong piso kapalit ng paghuhubad at iba pang sexual acts online. Pumayag ang babae, ngunit lingid sa kanyang kaalaman ay ang pagsiscreen record ng suspect. Matapos nito, pinagbantaan na siya ng isa pang suspect na ikakalat nito ang sensitibong video kung hindi ito magbabayad ng two thousand five hundred. Ang mga suspect ay haharap sa kasong robbery with intimidation Sa ilalim yan ng Article two ninety-four ng Revised Penal Code at maaaring patawan ng pagkakakulong ng anim hanggang labing dalawang taon. Haharap din ito sa kasong paglabag sa Republic Act nine two zero eight o ang Anti-Trafficking in Persons Act na kaugnay ang Cybercrime Prevention Act at maaaring makulong ng dalawampung taon at pagmultahin ng isa hanggang dalawang milyong piso. Ang sentensya sa mga suspect ay maaari pang madoble dahil sa ipinapatong na one degree higher sang-ayon sa Cybercrime Prevention Act. Kaya paalala ng P N P A C G, pahalagahan ang personal na privacy at mag-ingat sa mga transaksyon natin online. Pagpapakalat ng mga sensitibong larawan at video, itinuturing na isang krimen. Parusa sa mga suspect, alamin. Maraming paraan ng pang-aabuso ang nagaganap online na mayroong mas mabigat na pinsala. Ang internet kasi, mas malawak ang audience, kaya mas mahirap pamahalaan ang mga content lalo na kung ang post ay intentional na isinawalat sa publiko. Pero may mga batas pa rin na nagpoprotekta sa ating online privacy. Gayun din, may mga parusa sa mga taong umaabuso nito. Ang balitang yan, alamin sa report na ito. May mga pagkakataon na ang isang individual ay pumapayag na kunan ng litrato ang mga pribadong bahagi ng katawan nito o i-record ang pagtatalik nila ng kanyang partner. Malaya ang magkasintahan na gawin ito kung napagkasunduan ito ng dalawang partido at wala sa kanila ang napuwersa o may alinlangan. Gayunpaman, hindi ibig sabihin nito ay may karapatan na rin ng bawat isa na ibahagi ito sa iba. Ayon sa Republic Act nine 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 five o ang Anti-Photo and Video Voyeurism Act, ang pagkuha, pag-reproduce, pagpo-post at pagpapakalat ng sexual photo o video ng walang pahintulot ay matinding pinagbabawal. Ibig sabihin, kahit pa pumayag ang isang individual na kunan ito, ang pagpapakalat ng mga nabanggit na sensitibong imahe nang walang pahintulot ay maituturing pa ring isang krimen. At ang sino mang mapatunayang may sala ay papatawan ng pagkakakulong ng hindi bababa sa tatlong taon at hindi hihigit sa pitong taon. Maaari din itong pagmultahin ng one hundred thousand hanggang five hundred thousand pesos. Maaari namang parehong pagkakakulong at multa ang ipataw, depende sa desisyon ng korte. Kapag ang napatunayang may sala ay lisensyadong propesyonal, mapapasawalang bisa ang lisensya nito. Kapag ito naman ay pampublikong opisyal o empleyado, sasailalim ito sa administratibong proseso. At kapag ito naman ay isang dayuhan, ipapadeport ang individual matapos nitong mabayaran ang sentensya sa bansa kung saan niya ginawa ang krimen.
Parusa sa mga gagawa ng smishing modus. Alamin, kahit mag-iisang taon na nang inimplementa ang SIM Registration Act na layong protektahan ang mga mobile user mula sa scammers, hindi pa rin nawawala ang mga nang-i-scam sa pamamagitan ng text message o ang tinatawag na smishing. Ang iba pang detalye sa gantong modus at kung ano ang kaso para sa scammer. Alamin sa report na ito. Ilan sa ating mga kababayan ay nagrereklamo dahil sa mga natatanggap nilang text mula sa mga potensyal na scammer. Bakit daw kahit registered na ang kanilang SIM ay nakakapasok pa rin ang ganitong mga text? Isa sa mga uri nga ng modus ay smishing, kung saan magpapanggap ang isang scammer na empleyado ito mula sa isang kumpanya tulad ng bangko o kaya naman ay credit card company para makakuha ng personal na impormasyon mula sa biktima. Maaring hingin nito ang pangalan, address, at bank account details ng kanilang bibiktimahin. Maaring sabihin ng manloloko na may kailangang kumpirmahin ang biktima, kaya posibleng mapilitan ito na magbigay ng personal niyang impormasyon. Ano nga ba ang kasong maaaring kaharapin ng mga gumagawa ng ganitong modus? Nakasaad sa Republic Act eight four eight four o Access Devices Regulation Act Section nine na ipinagbabawal ang pagkuha ng pera o ang iba pang bagay na may halaga sa pamamagitan ng paggamit ng device tulad ng cellphone. Ang sinumang gagawa nito ay magmumulta ng ten thousand pesos o doble ng halagang nakuha mula sa ginawang modus. At maaari rin itong makulong ng anim hanggang sampung taon. Pagkakakulong naman na labing dalawang taon hanggang dalawampung taon ang ipapataw sa sino mang nakagawa ng mahigit sa isang offense sa ilalim ng batas na ito. Maling pagtatapon ng mga hospital waste at parusa sa mga gagawa nito. Alamin, ilang taon na rin nang makalipas ang COVID nineteen sa bansa, kung kailan nagsimulang sumipa ang pagdami ng mga medical waste. Kaya laging paalala ng mga medical expert at mga otoridad, ilagay sa wastong tapunan ang mga basurang ito. Kung hindi itinapon ng maayos ang mga medical waste, narito ang mga parusang kakaharapin. Alamin sa report na ito. Daan-daang tonelada ng medical waste ang nadaragdag kada araw sa bansa. Nagsimula ito nang sumipa ang COVID nineteen at nanatiling suliranin hanggang ngayon. Kaya naman, laging paalala ng mga eksperto at mga otoridad. Pero may ilan pa ring mga ospital at pasilidad ang nahuhuling hindi itinatapon ng tama ang kanilang mga medical waste. Ano nga ba ang maaaring kaharaping parusa ng mga lalabag sa tamang pagtapon ng medical waste? Nakasaad sa Republic Act nine zero zero three o ang Ecological Solid Waste Management Act of two thousand. Bawal ang pagtatapon ng medical waste sa mga pampublikong lugar tulad ng mga daan, sidewalk, kanal, estero, parke at establishmento. Ipinagbabawal din ang pagsusunog ng mga solid waste. Ang sino mang lalabag dito ay maaaring magbayad ng tatlong daan hanggang isang libong piso o maaaring mag-render ng community service ng isa hanggang labinlimang araw. Bawal din ang pag-aproba sa pangongolekta ng non-segregated o unsorted waste at ang sino mang lalabag dito, maaaring magbayad ng isang libo hanggang tatlong libong piso at posible ring makulong ng labinlimang araw hanggang anim na buwan. Negosyante, arestado matapos masamsam ang mga ilegal na armas at ilegal na droga sa kanyang bahay. Parusang kakaharapin, alamin. Huli ang isang kwarenta anyos na lalaki na nagtatago ng ilegal na armas at droga nang halugugin ang kanyang bahay sa Kalinga Province. Agad siyang inaresto at ngayon nasa kustodiya na ng pulisya. Ang mga parusang kakaharapin niya, tutukan sa report na ito. Isang negosyante ang inaresto matapos itong mahuling nagtatago ng mga ilegal na droga at armas sa kanyang bahay sa Purok four Bulanao sa Tabuk City. Sa isang search operation, narecover ng pulisya ang improvised gauge twelve shotgun at isang kalibre kwarenta y singko at iba pang live ammunition. Nasamsam din ang halagang two hundred forty thousand na marijuana. Ang suspect ay nasa kustodiya ngayon ng Tabuk City Police Station at harap sa kasong illegal possession of firearms and drugs. Nakasaad sa Republic Act number ten fifty-nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act na ang pagkakaroon, paggamit, pagdadala, paggawa at pag-i-import ng mga armas na hindi rehistrado ng sino mang walang lisensya ay mahigpit na ipinagbabawal. Ang lalabag dito ay maaaring makulong ng nasa anim hanggang labing dalawang taon. Batay naman sa Section sixteen ng R A six four two five o ang Dangerous Drug Act of nineteen seventy-two, ang sino mang mayroon at napatunayang gumagamit ng ipinagbabawal na droga ng walang lisensya o reseta ay maaaring makulong ng anim na buwan hanggang apat na taon at pagmultahin ng anim na daan hanggang apat na libo. Ilegal na konstruksyon sa isang protected area sa Rizal. Bistado. Parusa sa lumabag, alamin. Ang mga protected areas at heritages ay protektado ng mga environmental laws sa bansa. Limitado ang anumang aktibidad o gawain sa mga lugar na ito at may angkop na paraan sa pangangalaga dito. Mayroon ding mga ahensya na nagpapatupad at nagpapatibay ng mga komprehensibong sistema sa pangangasiwa dito. Kaya naman, ang pagsasawalang bahala sa mga panuntunan sa pangangalaga nito ay mahigpit na ipinagbabawal. Kaya naman, ang pagsasawalang bahala sa mga panuntunan sa pangangalaga nito ay mahigpit na ipinagbabawal. Pakinggan natin ang isang balita kaugnay rito.
Huli sa akto ang ilegal na konstruksyon ng infrastruktura sa isang protected area sa Antipolo, Rizal. Nadatnan ng otoridad ang mga heavy equipment at mga construction materials sa lugar na kanilang sinalakay. Naabutan din dito ang head foreman na agad naman hiningan ng permit mula sa Department of Environment and Natural Resources. Sa kasamaang palad, wala itong naibigay sa kinauukulan. Kaya naman, inaresto ang foreman kasama ang sundalo na namataan sa di kalayuan nang mapag-alamang ito ang nasa likod ng nasabing iligal na konstruksyon. Sakop ng lugar kung saan sinimulang itayo ang infrastruktura, ang Upper Marikina River Basin Protected Landscape. Ayon sa mga eksperto, nagsisilbi itong pananggalang sa ulan at nagsasala sa mga tubig. Nakasaad sa Republic Act Number eleven zero thirty-eight o ang Expanded National Integrated Protected Area System Act of two thousand eighteen na ipinagbabawal ang pagtatayo ng kahit anong istruktura sa nasasakupan ng protected areas. Kung mapatunayan na ang foreman, sundalo at ang iba pang naaresto ay hindi otorisadong nagpasimula ng construction operations, maaari silang pagmultahin ng isang milyon hanggang limang milyong piso. Maaari rin silang makulong ng anim hanggang labing dalawang taon. Maaari namang multa at pagkakakulong ang ipataw sa may sala depende sa desisyon ng korte. At yan ang mga nakalap nating report sa linggong ito. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Ako po ang inyong lingkod, Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan!